Sa combat sports, labindalawang medalya ang target na maipanalo ni Jiu-Jitsu ace player Ella Olaso sa susunod na taon. Ang detalye sa ulat ni Bernadette Tinoy ng P T V Sports.
Ella won, not one, not two, but
Matapos maiuwi ang walong gintong medalya sa katatapos na A S J J F Championships twenty twenty-three, target ng Filipina Jiu-Jitsu athlete Ella Olaso na makalabindalawang gintong medalya sa larangan ng combat sports sa susunod na taon.
I'm planning to win twelve golds, um, one, one gold per, uh, per month.
Kabilang si Olaso sa mahigit limampung atleta na ginawaran ng pagkilala sa ikatlong Siklab Youth Sports Awards mula sa Philippine Sports Commission at Philippine Olympic Committee. Kasabay nito, aminado naman ang thirteen-year-old ace player na matinding pag-iensayo ang kailangan niyang paghandaan sa mga torneo.
And you can't be sensitive to losing because jiu-jitsu, you're going to be pu-, you're gonna be forced to be pushed down, but and you're gonna be forced to get back up.
Inaasahan din ang partisipasyon ni Olaso sa gaganaping Batang Pinoy National Championships at Philippine National Games twenty twenty-three na magsisimula sa December seventeen. Bernadette Tinoy para sa Bayan.